Yun. Shoutout mga kadiskarte. Nandito na tayo uli sa ano, yung first drop natin kanina. Eh, di ba hindi na ibaba yung ano, XCS kasi puno pa. Kaya nagpunta tayo doon sa second drop. Doon sa kabila. Tapos bumalik tayo dito. Medyo mataas pa yung sukat kaya waiting muna tayo dito. Papahinga tayo. In-advise naman natin sa opisina na mag-wait tayo. Ayun. Tapos binigyan tayo ni sir ng pangkain. <laughs> Thank you sa inyo, sir. Ang bait dito eh. May pang snack na binibigay. Ayun. Binakain ka muna doon. Ayun. Salamat, sir. Ayun, waiting muna tayo dito mga kadiskarte. Relax, relax muna tayo. Habang hinihintay natin na maibaba na yung ano, XCS. Shout out. Yun, shout out mga kadiskarte. Paraos din tayo, nakatapos din tayo dito sa Carmona. Dito yung sa may Globo. Ayun, ito na yung resibo natin. Dokumento. Binigyan na naman tayo ni sir ng pang ano, pang merienda. Kanina binigyan tayo ng pangapunan. 120, tapos ngayon binigyan naman tayo ng 100. Shoutout sa'yo, sir. Napakabuti mo. Ayan, meron tayong pang midnight snack. <laughs> Shoutout. Dito po yan sa Petron Carmona. Yung sa may malapit na sa Expressway. Yun, shoutout. Uwi na tayo. Mga kadiskarte, babalik na tayo ng Cavite, Rosario Terminal. Ewan ko kung may kargahan pa. Time check. Ano ba ang time check natin? 9:15. Eh, nung oras pa tayo makakarating doon? Kung may karga, hindi magkarga. Di ba? Shout out.